Alright mga boss, so ayun na nga, KR125 ulit tayo mga boss. So, ang problema nito ay lagitik issue. Yan. So, nakadalawa na ng mekaniko to. Ang sabi nila ay rocker arm, pinalitan. Pangalawa, itong timing gear, pinalitan. So, pinalitan na nga, hindi pa tumahimik. Kaya dinala nila dito kay Boss Dod'Z. So, eto na nga. Ang main issue niya ay timing gear. Pinalitan ko ng timing gear. Kasi ang linagay na timing gear ay local. So, linagay natin na timing gear ay original na pang Skygo. So, ito boss, mapakinggan nyo. Tahimik.
Takpan mo yung butyo. Pangi, pangatak mo na. Bagong bago. Main issue, timing gear, bagong bago. Pinalitan namin, Skygo.